Covered ba ng E C C benefits kahit naaksidente habang pauwi o papasok sa trabaho?
Kasama po sa kino-cover ng Employees Compensation Commission ang pagpasok at pag-uwi galing sa trabaho at papunta sa bahay. So kayo po ay coming to work, yan po ay covered. Kung kayo po ay going home from work, yan po ay covered din. I-highlight lang po natin para sa ating mga nanonood na dapat po walang diversion sa ating ruta. So kung kayo po ay dumaan muna sa ibang lugar bago po kayo tumuloy sa pag-uwi at nangyari ang insidente dito sa diversion na ito, hindi po maaaring makover ang inyong biyahe para po sa Employees Compensation Commission. Ah, i-highlight din po natin na ah, kung kayo po ay gumagamit ng company shuttle habang kayo po ay nag-transfer from ah, place of employment to another place of employment, covered po yan. So ito po ay mga paraan para po maprotektuhan ng ah, Employees Compensation Commission na ating mga manggagawa.